Hello, Brother Dario. Hello po, pasensya na po. Ah, hindi na ako makakapag ano, makakakanta, makaka-end with prayer kasi ano, ah, gamit na ng apo kong love namin ang kanyang crib. Love you. Love you. Are feeling okay, love? So, i-end ko po, Brother Dario. Screenshot ko na lang yung mga pangalan dito para mabisita ko na naman yung mga channels nyo. Ate na Ele, Brother Edmond Juarez, Edmond Balse, naka-play naman po yung sa watch hour mo. Batang Mindoro, uh, premiere daw siya. Ay, sandali. Tribong Native, Witching T V, Divine Apple Love, Cicely Jasimba from Kenya, Apple Witching, Explorer, Ate na Eli, bumalik pala siya. Putyok no siya. Oh, ay nalingawan. <laughs>